Feeding Program, pamamahagi ng mga libro, pati na rin ng mga kwento at pagtuturo ng mga awit sa mga bata ang serbisyong inihatid ng mga kabataan mula sa South Occidental Mindoro two District sa lugar ng Magsaysay, Occidental Mindoro. Tunghayan ito sa balitang may pag-asa ni Jessa Lilagan.
Ang kinabukasan ay nasa kamay ng mga kabataan. Sa temang A Community Transformed, nakiisa ang mga kabataan ng South Occidental Mindoro two sa taunang selebrasyon ng Global Youth Day dito sa Sitio Silad, Magsaysay, Occidental Mindoro.
Kasabay ng libo-libong mga kabataang Seventh-day Adventist sa buong mundo, ay masigla ring nakilahok ang distrito ng S O M two para sa pagsulong ng programa ng pagbibigay ng serbisyo sa kanilang mga komunidad bilang bahagi ng Global Youth Day ngayong taon. Ang taunang inisyatibong ito ay naglalayong himukin ang mga kabataan na lumabas sa kanilang comfort zones at maging sermon sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal ni Jesus sa kanilang mabubuting gawa saan man sila naroroon. Sa temang A C T o A Community Transformed ay tumugon sa panawagan ang mga kabataan sa pangunguna ni Pastor Jasamel Cesar, S O M two District Pastor, para sa aksyon na higit pa sa simpleng panawagan.
So itong ginanap po na ah, Global Youth Day, ang masabi ko po na malaki po ang naging epekto na to sa akin. Bukod po sa kasiyahan na naibigay na to ay meron po ako mga bagay na na-realize katulad ng ah, tayong mga kabataan, hindi lang tayong ah, instrument for change para sa sarili natin, kundi ganoon din sa community natin at sa mga tao na nakikis- nakakasalamuha natin, kung saan pwede natin gamitin yung sarili natin para iabot yung mga tao na hindi pa nakakaalam ng mga pabalita ng Panginoon. At huwag natin hayaan na ah, hindi tayo makapag-join sa mga ganitong activity kasi ito yung nag-mold sa atin para maging better pa tayo at makagawa tayo ng mga gawain para sa Panginoon.
Nagkaroon rin ng feeding program kasabay ng pagtuturo ng mga makalangit na awitin, pananalangin at Bible storytelling para sa mga kabataan. Nagsagawa rin ng pamamahagi ng mga libro, paghandog ng panalangin at pagkuha ng presyon ng dugo sa mga residente ng Sitio Silad, Barangay Sibalat, Magsaysay, Occidental, Mindoro.
Tuwang-tuwa po ako dahil na nabisita kami ng mga Adventist dito na ano, pati mga bata, natulungan nila, binigyan nila ng pagkain o ano man, tulong sa kanila, pati po ako na B P nila kung ano. So, tuwang-tuwa, hindi ko po sila akalain na talaga makakarating sila dito.
Ang tatlong araw na pananatili ng mga kabataan sa lugar ng Silad ay nag-iwan ng inspirasyon upang patuloy na maipahayag ang walang hanggang ebanghelyo na magbibigay daan upang magkaroon ng pagbabago ang isang komunidad at sila'y maihanda para sa muling pagdating ni Hesu Kristo.
Global Youth Day twenty twenty-five!
Community Transformed, Somto District!
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa mula dito sa Magsaysay Occidental Mindoro, Jessa Lilagan nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.